Oh, hello guys, ito magtatanggal po tayo ng bato. Ayan, liliit po. Eh. Nasimulan ko na po tanggalan. Sobrang liit. Ayan, oh. Tatanggalin lang po natin. Tagal po tanggalin to. Masyadong maliit. Hindi, baka di nyo na po makita. <laughs> Ayan. Kasi sa soli, ipapagawa po kasi sila ng isang singsing. Pinapatunaw lang po ito maliit na to. Para hindi sayang ang alahas nila. Magamit pa. Ayan. Eh, susoli po natin itong mga bato na to na tinatanggal na to. May-ari. Ayan. Mahirap po tanggalin, masyado po maliliit. Ngayon po, ito natanggal natin, liliit po. Ayan, liliit. Thank you po, salamat po. Thanks for watching.